Magandang araw mga idol. So napakatirik po ang araw, pero oras na po para magsimula tayo sa ating trabaho. So ang gawin natin mga idol ay magpo-pruning tayo sa ating ampalaya ngayon. So sa video na ito ay ipapakita ko kung saan dapat tayo magputol ng mga dahon ng ating ampalaya, para kung sa ganun ay malalaman nyo din mga idol kung paano mag-pruning ng ating ampalaya mga idol. So wag na nating patagalin mga idol, magsimula na tayo. So sa ganitong stages ng ating ampalaya mga idol ay nasa running to ano na siya, to up. So kailangan na natin na ipo-pruning ang ating ampalaya. So ang gawin natin ngayon, dito tayo magsimula sa pinaka baba. Putulan natin yung mga dahon, niya na nagsimula sa baba mga idol. Sa sinasabi ko sa last video ko na kailangan ang pagpruning mga idol, ito na yon ang gawin natin. Kasi kapag hindi natin na pruningan mga idol, lalo na kapag kaabuno lang natin ito yung mga bagong ano niya, yung mga katulad nito ay lalaki yan at mapupunta yan dito ang mga nutrients mga idol, sayang eh. Yan. So kaya ganyan po yung gawin natin. Kung kayo ay nagtatanim ng ampalaya, ito po yung paraan po na mabisa rin. Para po na ang pagpuproning na tulad nito mga idol ay ito po para sa hindi dumami yung mga sanga niya dito sa ilalim. Kaya pinuputol natin. Hindi dumami yung mga sanga dito sa ilalim at saka doon yung pinaka center, yung center niya talaga, yung sentro, yung una talaga niya na ano, yung gapang nito, yun talaga ang dapat ang nag-absorb sa mga nutrients o kaya mga abono natin pangpataba na galing sa lupa.
Upang mabilis ang kanyang paglago doon. Kaya mabilis yung pag-akyat niya, makadating siya doon sa pinakataas doon idol, sa pinakataas. Yan oh, yan. Yan, so malapit na siya. Yung may kulay ano yon, yung may tali yung malaki. Yung ang last na akyatan niya. Kaya kapag hindi po tayo nagpo-pruning mga idol, medyo mabagal yung mga pag-akyat niya doon sa itaas, yung pinakadulo niya. Kasi kakainin yun sa mga ibang mga kanya sanga, yung nutrients mapupunta yun sa iba. Kaya makikita nyo na sa ibang mga nagtatanim ng ampalaya mga idol, na kadalasan ay napupuno na po dito na side, yung mga ano dito, akyatan dito, napupuno na po, galing sa puno, napupuno ng mga sanga yung mga ano niya, stem niya, dahil po hindi po sila nagpo-pruning. Pero so sa dito pa lang sa baba ay bubunga na yan, hindi pa nakadating sa itaas. So ang ginawa natin, magpo-pruning tayo kasi yung pakay talaga nito ay doon natin pabungahin sa itaas mga idol, kaya ipo-pruning natin. Tapos kung yung ampalaya natin, pag napruningan natin mga idol, yung banda sa ilalim, makikita natin na masyadong malinis. Yung stem, main stem lang talaga ang makikita dito sa ilalim dapat, para po na kung sa ganun mag-spray tayo, doon lang tayo mag-spray sa pinakataas doon sa ano natin, hanggang ano dibdib, ganyan. Pero mayroon pa din matitira yun mga idol dito sa bandang ano, kasi yung huling ano tubo ng mga sanga na itatap natin mula sa lupa, mga nasa 1 meter sa ata mga idol, babalik yan dito eh. Pero yung ano na, yung napakalago na po yung mga sanga niya, dito na po siya gumagapang na sa itaas na. So pag gumagapang na siya doon sa itaas mga idol, yung 1 meters distance from soil, hindi na natin po i-cutting. So required lang tong cutting habang nag-growing pa siya, no? Growing stage niya. Pag hindi pa siya nakadating doon sa taas mga idol, kailangan natin mag-pruning. Pero after niya na umabot na siya doon sa itaas, so pwede na tayo di mag-pruning mga idol. Yun ang talaga ang purpose, para po na mas mabilis yung pag-akyat ng ating tanim na ampalaya. So mahalaga din na maunawaan ng ibang mga manonood natin kung bakit tayo nagpo-pruning. Yun po, na kailangan tayo magpo-pruning dahil yun nga eh, kailangan na mabilis yung pag-akyat niya sa itaas at malinis sa ilalim. Kasi nakaabala yan lalo na pag marami siyang sanga dito sa ilalim. Kailangan diretso yung pag-akyat niya. Tingnan nyo mga idol, mga after a few days, mga 4 days or 5 days, makikita natin yung ampalaya na to ay mayroon na pong pagkaiba o mayroon na pong resulta yung pagpruning natin. So kung mag-pruning tayo mga idol ay iiwanan natin sa ilalim. Halimbawa, nag-pruning tayo dito sa baba. Yan, cutting natin lahat to. Tingnan nyo mga idol ha, kung gaano kahaba dapat ay titira natin. Taas. So pruning natin to. Yan. Pero sa pag-pruning mga idol, kailangan maingat kayo. Kasi mayroon minsan na mapuputol natin yung main stem. Kailangan maiwasan natin maputol yan ng main stem. Yun, tulad nito mga idol ay dapat yung natitira ay nasa mga dalawang roller mula sa pinakadulo na talbos. Dalawang roller yung natitira niya. Hindi natin pag-ubusin, pagputol, ganyan. Yan. Para po na hindi siya masyadong maudlot yung paglaki niya. So kailangan naman talaga sa iba hindi naman ginagawa ang ganito mga idol. Yun, ginagawa lang ito sa mga professional na mga nagtatanim. Kasi kapag professional ka, kailangan mo talaga professional ka nagtatanim. Ginagawa talaga to kasi kumbaga counting ito sa mga gawain ng isang farmer na ganitong gawain. Kasi kapag hindi ka naman professional, iniisip mo abala lang ito.
Abala lang ito kasi marami kang ginagawa na at siguro maliit ka lang na farmer, para sa iyo hindi na yan gawain. Yan, pero nasa inyo din ang desisyon. Pero ang ganitong mga gawain mga idol ay malaking tulong sa ating tanim. Yan lang po ang masasabi ko. Depende na po sa inyo kung gayahin nyo o hindi. Kasi na mga ano naman tayo eh, sariling desisyon kung paano natin i-apply yung mga <laughs> natutunan natin sa iba. Pero at advice ko lang sa inyo ay advice ko lang sa ating mga viewers na kung ano yung natutunan natin sa iba, wag natin dismaya. Kumbaga dapat observe tayo para po madagdagan yung kaalaman natin kung saan yung pinaka mas maganda na i-apply sa ating paghanap buhay. Yun, ikakape natin yun at gawin natin. Yun lang po mga idol. So at least na meron tayong ma-share sa ibang tao na gusto rin matuto. So ang ampalaya namin mga idol, nasa ilang araw na ba to? 15. So July 1 ngayon. Ay nasa 15 days na. 16 days na mga idol. 16 days, hindi ba ako nagkakamali? Ah, tama. Okay. Pero mabilis lang itong ampalaya mga idol. Alam naman sa mga ibang nagtatanim, alam nyo naman kung gaano kabilis ang ampalaya, kung lalo na pag maganda yung pag-alaga natin. Yan. So hanggang diyan lang ang ating mga pag-share sa ating kaalaman. Kung gusto mo pa matuto ay subaybayan nyo lang ang ating video na ating ipopost sa ating channel na ito. At kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag magkalimutan mag-subscribe at pakishare na din ang ating video. God bless po at bye bye.